Talamak na ang pangungulimbat ng gobyernong ito. Nakakalungkot na ang gobyernong meron tayo ngayon ay sa halip na gagawin ng gobyerno natin na paangatin, pataasin ang antas ng pamumuhay natin, kaliwa't kanan, bawat ahensya, bawat department ay meron silang kanya-kanyang toka na pahirapan pa lalo ang taong bayan. Pinapahirapan tayo sa mga proseso, dinadagdagan yung mga bayarin natin. Ito ang pinaka-recent. Grabe na talaga ito. Gusto nilang kumuha ng pera, mangulimbat ng pera, regardless kung mahirapan ang taong bayan. Hindi na nila iniisip yun. Dahil kaliwa't kanan ang pagiging paggasta. In short, masyadong magarbo ang gobyernong ito. Kaliwa't kanan ang kanilang gastos, ayuda, concert, paglalabas ng bansa, paggamit ng resources, paggamit ng pera mismo ng taong bayan para sa kanilang sariling gastusin. Sa halip na yung pera natin ay magamit sa mga infrastructures, dito sa flood control, hindi na eh. Kaya ang nangyayari sa pera natin, taon-taon na meron tayong expenditure program, GAA, meron tayong mga budget, pero hindi natin nararamdaman. Nadadagdagan ang utang natin. Kumbaga, hindi na napupunta sa tama yung pera ng taong bayan, kaya nasasaid na. Na itong mga iba't ibang ahensya ng gobyerno natin, iba't ibang departamento, iba't ibang bureau ng gobyerno natin, mahahalata mo na parang meron silang secret order from the president, from the government, na kailangan, parang meron silang paligsahan eh. Kailangan bawat ahensya meron kayong resource or meron kayong mga pakulo para magka-income or kumita ng pera. Isa sa nahalata natin dito, etong ginawa ng LTO. Kung mapapansin ninyo, administrative order ang sabi dyan. O, ayan o. Pag sinabi kasi nating administrative order, eh, normally, yan ay order from the administration. At sino ba ang administration natin? Eh, walang iba kundi ang Pangulo. So normally, ang nagbibigay ng AO natin ay yung Pangulo. Parang ito, example natin, September 5, nagbigay ng administrative order ang Pangulo, number 25, ito ay by the Malacanang. Ayan o, about ito doon sa reorganizing ng NEDA board. Nung August 27, meron ulit siyang administrative order. About sa travel naman ito, electronic travel. Ganyan din. So makikita natin, basically, ang administrative order ay from the president. Basically, normally. Ano ho? Dito, magtataka ka, ang nagbigay, ayan o, ito dito pa lang sa ano, acts of the president which relate to particular aspect of governmental operations in pursuance of his duties as administrative head shall be promulgated in administrative order. So napapaloob po yan sa 1987. Ano po? Okay. Magtataka ka, ang LTO merong <laughs> sariling administrative order. Kasi kung makikita mo sa baba, ang nakapirma ay of course yung LTO. Ayan o, yung, ayan, si Mendoza. Okay, nakikita nyo under, ayan, registered August 30, 2024. Hindi po ang Pangulo. Kaya lang, syempre, nandyan yung Bagong Pilipinas logo. Nandyan yung Republic of the Philippines. Ayan, ganyan. Siyempre, alam niyo mga kababayan, hindi po ito basta-basta magbibigay ng AO ang LTO kung hindi po ito utos ng Pangulo. Kasi kung ano't ano man ang mangyari, ano't ano man ang labas nito, ang Pangulo ang mananagot. So, basically, kung titignan nyo dito, isa po siyang Administrative Order AOVDM 2024, which hindi man lang ito naikonsulta sa taong bayan. Ngayon, isipin mo, bakit bigla silang naglabas ng administrative order ng ganito? When in fact, ito ay dapat ito ay nasa RA, which is Republic Act. Ibig sabihin, kailangan ito ay magkaroon ng hearing or deliberation or dapat ito dinggin sa House at saka sa Senate. Pero hindi, naging AO siya, automatic. Nandyan na itong mga ano niyan. Nakalagay nga dito eh, Section 4, okay, Republic Act, oh. 'Di ba? Republic Act. Pero ito po, <laughs> magtataka ka, <laughs> Section 8.
Nakikita ninyo, anti-carnapping law. Pero itong anti-carnapping law, iba yung ano, na, parang in-insert nila dito yung pag bumili ka ng sasakyan, dapat i-inform mo ang LTO, okay? Within 20 working days. Otherwise, ikaw po ay mape-penalty ng 20,000. Same din dito. Whereas, sabi niya, Section 4, RA 11235 ng Motorcycle Crime Prevention Act. Pero, ang in-insert nila dito, okay, sa ngalan ng AO, ay dapat within 5 days ng acquisition of ownership, dapat nakareport daw ito sa LTO. Kung hindi, considered daw ito na carnapping. So, nakita ninyo, may bago silang inilabas na panuntunan dito na dapat i-report mo within 20 days. Dapat nakapangalan na sa'yo, na-transfer na sa pangalan mo ang binili mong second hand na sasakyan within 20 days. Pero hindi po siya Republic Act. Inilagay lang nila dito under Section 8 Republic Act, providing anti-carnapping law. Pero doon sa anti-carnapping law, wala naman nakapaloob na 20 working days. Ibig sabihin, para maisagawa at maisakatuparan nila ang ganitong bagong regulasyon na ito, dadaanin nila sa administrative order. Ang galing, di ba? Ang galing talaga. Dadaanin. Siyempre, pag administrative order, hindi na ito dadaan sa, kumbaga, ikukonsulta yung taong bayan, kung okay ba yung taong bayan dito, o kaya yung mga expert. Ha? Hindi na eh. Kumbaga sila na yung nag-decide ng mga ganyan. So kawawa naman, oh, kita nyo yung penalty, failure to report, 20,000 kaagad. Ganon din sa magbebenta, 20,000 din sa magbebenta. Tapos ang ano pa dito, napag-alaman natin na pwede ka pang makulong. Pwede ka pa palang makulong dito. Oh. Kung hindi dahil sa kagaya ni Ted Failon, sa kagaya ng taong bayan na nag-iingay, kasi wala talaga nakakaalam nito. Magulat-gulat ka na lang na meron na palang bagong regulasyon na ganito. Ay, alam mo yun, yung tipong bibili ka ng second hand na sasakyan.
Tapos magugulat ka na bigla kang may violation. Tapos may tendency pa na ikaw ay makukulong. 6 years, not less than 6 years. Pag yan ay pasok sa carnapping, abay 20 years ang kulong mo niyan. So parang idinan talaga nila sa administrative order para wala na tayong kawala.
LTO, first things first. So sa pinalabas niyo yung memorandum, ni-require niyo na po ang lahat ng mga seller ng mga sasakyan to inform LTO within a certain period of time. I think 5 days, was it 5 days? And failure to do so, may fine na 20,000 pesos ata. Medyo nabulabog ako doon kasi ako nakapagbenta rin ako ng mga sasakyan na at hindi ko na impormahan yung LTO na naibenta ko ng sasakyan yon kasi wala namang ganun patakaran noon. So paano to? Eh, 10 sasakyan ang nabenta ko ng panahon at lampas sa deadline. So 10 times 20, so may utang ako sa inyo ng 200,000.
With the concerns po na nakarating po sa opisina po namin, Mr. Chair, we are reviewing that transitory provision regarding the application of the administrative order to the previous transactions happened po.
So therefore, yung mga nakapagbenta ng masasakyan previously, like me and even more probably Senator Mark Villar, nakapagbenta ka siguro kayo ng sasakyan in the past. And na-report niyo ba yon sa LTO na kayo'y nagbenta ng sasakyan? Kasi kung hindi, meron kang multa.
Matagal na yun eh. So, matagal na yun. So siguro ako eh, concerned din ako katulad mo dahil siyempre, dami nakabenta dati.
Retroactive.
So siguro kailangan i-clarify yung provision.
So kailangan magpalabas ko kayo ng bagong memorandum, circular, kasi medyo nakakalito po yon. At marami natatakot, kasama na ako doon. So dapat well-defined kung ano yung sistema na pwedeng mailatag ng sa gayon, hindi matataranta yung mga tao at acceptable.
Yes po, Mr. Chair. Will do po, we'll take that into consideration po, Mr.
Ito yung administrative order.
Chair.
So wala muna itong multa na 20,000.
Yes po.
Na wala muna itong retroactive. Tanggalin siguro itong salitang retroactive. Kasi kung retroactive, pati ako, eh, manggagalaiti ako. Eh, sabi ko, eh, yung kapalpakan ninyo, eh, akong magsasuffer. Sana, noon pa lang naisip niyo na yan. Nasabihan niyo kami, then hindi na ako magmumulta ngayon. So, dapat baguhin niyo po ito at i-clarify niyo. And dapat yung information dissemination properly disseminated talaga. Hindi lang yung sa isang dyaryo.
Opo, Mr. Chair.
Okay. So wala muna itong memorandum order AOVOM 2024-046 kasi nakakalito po ito. Am I right?
Yes po, Mr. Chair, as regards to those previous transactions po.
Thank you.